Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ayun eh. Uy. Ba't naman ganyan ang reaction natin?
Ikaw kasi malupiton.
Malupiton lang.
Tatanong mo Mary.
Ginawang joke.
Ako inis.
<laughs>
Kung ganun talaga yung reaction ko pag totoo na.
Pag totoo daw, hindi. Ganun pa rin yung reaction niya.
Oo nga eh. <laughs> Ah, ano palang gusto mo sa isang tao?
Ah, gusto ko sa isang tao? Gusto ko yung sweet.
Alam mo bang mukha kang diwata?
Pero medyo bad boy.
Pero yung nagtitinda ng pares.
Look, ano mo?
Pinatayan tuloy. Ang daming diwata yun pala isip. Grabe. Ang ganda naman nila. Ay, ganda. Yung mga kalaban nila. Ano? Laban ba? Bank account mo pag December na. Talaga? Sana all. <laughs> Pabawas na pabawas. Wala na. Shit na natira.
Bakit? Alis, ang taas ng Ba?
Dali na ubos.
Pasok ko. Anong pasok? Sino yan? Ha? Ba't nagpapapasok ka ng ganyan ang pagmumukha niya?
Grabe naman.
Na babae ka. Pangit na nga yung asawa mo una. Pinalitan mo pa. Mas pangit pa ito. Parang hindi pa pantay ang paa. Naku, maging maayos ng babae ka.
Nadamay pa yung unang asawa.
Ikaw nag-order niyan eh. Pasalubong ko lang dyan sa hagdan. Ano pagkamala mo pa ang asawa ko?
Ah, magdi-deliver lang pala. Pagkamalan pa.
Matanda na, pasabugin yung bahay mo eh.
Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ay, ang gwapo mo pala. Pantay pala ang paa mo. Sorry talaga. Nakalimutan ko na nag-order pala ako. Ikaw naman, ba't hindi mo na agad sinabi?
Bakit ako may ikaw nag-order? Hindi ko nga alam na may order.
Order na, boss. Walang laman.
Bilhan mo ng merienda. Bilis, takbo.
Hindi ko kailangan ng merienda. Mayaman ako. Nang pamilya niyo. Bayaran niyo sa bigas.
Mahal, parang may dagta na yung sasakyan.
Anong dagta? Dakta!
Dagta yun!
Dakta yun.
Dagta!
Oo, ano, pustahan.
Dagta siguro, hindi dakta.
Anong tamang tawag doon? I-comment nyo nga, mahal. Dagta o dakta?
Dakta.
Dagta yun. Diba ano yun? Dagta, dakta. <laughs> Dagta!
Parang wala namang dakta.
Habang may gusto ka sa isang tao, sabihin mo na habang maaga pa. Kasi pag gabi na, baka tulog na yun.
<laughs> Tama. iPhone 16 Pro Max ah.
Aba, masipag kasi. Ah, may regalo din. Siyempre. May regalong sabon.
Tupad. Sisipag na mga tupad.
Abay, siyempre.
Magandang umaga po.
Tupad yan eh. Masisipag talaga.
Sipag na mga tupad ah. Sipag. Sipag na mga tupad.
Okay yan kasi maaga pa eh.
Sipag oh.
Di pa ganun kainit.
La si kuya.
<laughs> Pambira. Laptop pa.
Si kuya.
Pakapi-kapi lang.
Si kuya. Nagla-laptop lang dun.
May tinapay pa.
Si kuya.
Last trip to na. <laughs> Si Armando pala yun. Yung hiwalay na kayo pero suot nyo pa rin yung couple jacket yung dalawa. Aba.
Lods, kumain ka na?
Oo, kanina pa.
Anong inulam mo?
Kagaya ng ano mo?
Ha?
Anong kagaya ng ano ko?
Tilapia.
<laughs> Tilapia. Ay, nako. Sarap yung tilapia.
Hey boss, good morning.
Lalo pag prito, ano.
Oy boss, kamusta? Full tank boss, premium.
Sige po.
Tapos pagasan mo na rin yung nasa likod, sagot ko na, sabihin mo sa kanya.
Ba?
Mga anak, dali na mo. Mga una ta.
Talaga.
Niarbatay daghang mga bisita.
Unsa may atong sudan tay?
Karne Norte, imported gini.
Yehe, yehe.
Karne Norte.
Dala na ninyo. Niya patay daghang karne Norte.
Oh, tay. Tay, parat mo lagi ni.
Ay pagsaba, hipo na.
<laughs>
Uulitin ko po, doon sa mga gustong-gusto ng makabili ng bagong gadget, dito na po yung pagkakataon nyo. Hayaan nyo nang mawala yung mga gamit nyo at pagka-uwi nyo,
Reverse ano tawag dito? Reverse psychology ba?
Kung ang mga nanay ay mahihilig sa halaman at ang mga tatay naman ay mahihilig sa manok, saan naman mahilig ang mga tito?
Single mom.
Single mom.
Sir, sir.
Ano ba? Hindi ako tulog. Ano, andali, may ginagawa ako.
Sir.
Bakit?
Sir.
Bakit?
Hindi po kasi kami makapagsara ng office, sir eh. Kayo na lang po hinihintay namin.
Ha? Bakit? Ano oras na ba?
Alas 10 na po, sir.
<laughs> Alas 10 na. Ay, nakatulog pala. Wala nang tao. <laughs> Kapag baby time, baby time lang. Tinapon yung phone niya.
Talaga? Musta naman yung phone niya? <laughs> Sira.
Sige.
Hello class, good morning, good morning. Sige, magsiupo na kayo. So, lahat ng mga pumasok kahapon, naalala diba dumating ang presidente ng Pilipinas upang sabihin sa inyo na kayo ay bibigyan ng scholarship worth 1 million pesos.
Mga nangyari sa school. Lagot.
Yan. At alam nyo ba, yung kahapon, yung diniscuss natin yung 50 pages ng chapter 1 to 50.
Umabsent siya.
Ah, may quiz tayo doon na yung mga hindi nakapunta may quiz. Pero yung mga pumunta kahapon, wala na quiz, 100 na kayo. Tapos, college kayo, di ba? Graduate na agad kayo. O tapos yung mga hindi nagpunta, o ikukulong. Okay? Ikukulong ng 1 million na years. Okay? O, tumayo na kayo.
1 million years.
Nahigugma ba ka na ako si Anali? Mayong tag mo tingog ang tuko kay mangutana ko. Nahigugma ba na ako si Anali? Wa ba mahigugma? Nahigugma ba na ako si Anali? Wa ba? Uy, wa naman mo tingog ang tuko.
Hindi na tumunog.
Kinsa naman ang dahil nahigugma na ako?
Ang tuko daw. <laughs>
Uy!
Oh.
Baka itokhang ako mamaya.
Eh, bakit?
Kasi, adik na adik ako sa'yo.
Aba.
Ikaw na ba si Be?
Be?
Yung bebehag ng puso ko eh. Sino ka, Be?
Grabe trip ah.
Oh.
Oh.
Ha?
Ha?
Hotdog! Ay, hindi pala. Ha? Habang buhay kitang mamahalin.
Huh.
Uy!
Oh.
Nag-uundas na oh.
Oh.
Pero di mo alam. Araw-araw akong patay na patay sa'yo.
Ano, kaya pa?
Bata.